Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, samahan ninyo akong gumawa ng isang pampalamig na siguradong babagay sa panahon natin ngayon na napakainit. Kaya tara, samahan ninyo ako. Let's go! Maglaga tayo ng kalahating cup ng sago. Hugasan lamang ito ng 2 beses bago natin isalang sa apoy. Ang pagluluto po ng sago, once na kumulo na po siya, haluin na po natin ng haluin nang hindi po siya dumikit sa ilalim. Pakukuluan lamang po natin ito sa loob ng 25 to 30 minutes. Okay, aahunin ko na po ito kahit may puti-puti pa po siya sa gitna. At hugasan na po natin ito sa running water. Ayan po, habang naghuhugas po tayo ng sago, paki-comment naman po ng pangalan ninyo at kung taga saan po kayo para alam ko po kung hanggang saan nakarating ang ating video. Salamat po! Okay po, iset aside muna natin ang ating sago. At ngayon po, gagawin na natin ang ating milk mixture. Meron po tayong 2.5 cups ng evaporated milk. Pero 2 cups lang po muna ang ilalagay natin sa kawali. At yung kalahating cup po ay pagtutunawan natin mamaya ng 1 tablespoon cornstarch. Ayan po, i-on ko na po ang kalan. Medium heat lamang po ang ating apoy. Hihintayin lamang po natin itong kumulo at ilalagay na po natin ang asukal. Medyo kumukulo na po siya kaya pwede na po natin ilagay ang half cup sugar. Haluin lamang po natin ang haluin hanggang sa matunaw ang ating asukal. Hayaan lamang po natin kumulo ng 2 minuto or 3 minuto para sigurado po tayong tunaw na tunaw na ang asukal. At ngayon po, lalagyan na po natin ng 2 tablespoon powdered milk. Bear Brand po ang gamit natin. Haluin lamang po natin hanggang sa matunaw ang ating powdered milk. At ngayon, tunawin na natin ang 1 tablespoon cornstarch sa half cup milk. Ilagay na po natin. Haluin lamang po ng haluin para hindi po mamuo ang ating cornstarch. Pakuluan lamang po natin ng 2 minuto habang hinahalo po natin ang hinahalo. At eto na po, okay na po ito. Isalin na po natin sa malinis na bowl at palalamigin po natin. Mamaya po, sasalain po natin ito para siguradong wala po siyang buo-buo. Ayan po, palalamigin lamang po natin at pwede na po natin ilagay sa fridge. Na ito na po ang ating mga prutas. Meron po tayo ditong red and green apple at mango. Pwede po kayong gumamit ng kung anong gusto ninyong prutas. Pero maganda po, iba-iba po ang kulay. Para masarap na ang lasa, masarap pa sa mata. Tara po at samahan ninyo akong maghiwa. Tinanggalan ko lamang po ng mga buto ang ating apple bago po natin hihiwain ng maliliit. Yung pa-cubes lang po ang shape, yung katulad lang po ng gagawin ko na ito. Ganito din po ang gagawin natin sa red apple at sa ating mango. Okay po, tapusin ko lamang po ang paghihiwa natin ng mga prutas at magbabalik po tayo.
At eto na nga po, tapos na po tayong maghiwa ng ating mga prutas. O di ba po, napakagandang tingnan? Ngayon po, inilabas na po natin ang ating milk mixture na ginawa natin kanina. At ngayon naman po, kailangan po natin itong salain para sigurado po tayong wala pong buo-buo. Like and subscribe po and share. Thank you! At ngayon po, handa na po nating ilagay ang ating sago. 1 3/4 cup nga po ng ating sago ang inilagay natin dito. At syempre, isasabay na rin natin ang ating red apple, mango, at green apple. Hindi ko nga po pala inilahat ang green apple at red apple. Tigkalahati lamang po ang inilagay natin dyan. Mas gusto ko po kasi yung mas maraming milk kesa sa laman. Pero depende po yun sa inyo kung mas gusto po ninyo ang mas maraming prutas. It's up to you po. At naito na po ang ating fresh fruits with sago refreshment. Tara po at ilagay na po natin sa ating plastic container. Okay po, isalin na po natin sa ating container. And then takpan po natin at ilagay na sa freezer. Palamigin lamang po natin sa loob ng isang oras at pwede na po natin kainin. Okay po, after 1 hour.
Tikman na natin!
I'm so excited, guys! Wow! Tingnan nyo naman po, napakagandang tingnan. Ano pang hinihintay natin? Maglagay na tayo sa ating baso.
Tikman na natin! Sarap! So refreshing! Ang init! Pinagpapawisan ako. Napakasarap. Subukan nyo na po ito. Thank you for watching, guys. See you all again next time. Don't forget to like and subscribe. Pakishare na rin po ng video para marami pong makapanood. Thank you! Bye!